Mula noon, palagi kang may tahimik na paraan ng pag-aalaga. Umibig ka ng may presensya na hindi nagdadala ng ingay. Nariyan ka, kahit walang nakakapansin. Kahit na mukhang walang karapat-dapat. At ngayon, nang ang iyong kawalan ay naging ingay. Nang ang iyong kakulangan ay nagsimulang magdulot ng higit na tunog kaysa sa dati mong presensya. Ngayon, nagsimula na silang mapansin. Ngunit wala ka na roon. Ganito ang sakit. Hindi dahil sa paghihiganti. Hindi dahil sa kayabangan. Kundi dahil hindi mo kailanman hinangad ang pagkilala. Nais mo lamang ang katotohanan. At sa kabila ng lahat, nanatili ka. Sa kabila ng lahat, nagbigay ka. Sa kabila ng lahat, pinanatili mo ang kaya mo, pati na rin ang hindi mo kaya. Umibig ka ng buong puso. Kahit na ang iba ay napag-iwanan. Nagsikap ka. Kahit na ikaw lamang ang gumagawa. At sa mahabang panahon, inisip mong ito ay kahinaan. Na ang umibig na hindi nakikita ay isang uri ng kahinaan. Ngunit hindi iyon. Ito ay katapangan. Katapangan na patuloy na maging pag-ibig, kahit na walang garantiya ng kapalit. Kahit walang pangako. Kahit walang kapalit. At ngayon, ngayon na ang katahimikan ay pumalit sa iyong lugar. Ngayon na ang iyong kawalan ay naging echo. Ngayon na ang iyong pagbibigay ay nagkaroon ng kakulangan, dito na bumagsak ang katotohanan. Ngayon lamang nagsisimula silang mapansin ang halaga ng pag-ibig na walang hinihinging kapalit. Ang halaga ng isang tao na hindi nangangailangan, ngunit ramdam ang lahat. Na hindi nag-aakusa, ngunit itinatago ang bawat detalye. Na hindi humihingi, ngunit tahimik na nagdusa para sa lahat ng hindi dumating. At alam mo, sa kaibuturan, alam mo na palagi. Alam mong darating ang sakit. Alam mong darating ang oras ng kanilang pag-unawa. Ngunit marahil hindi mo alam na ito rin ay magiging sakit para sa iyo. Dahil kahit na bumagsak ang katotohanan sa kabilang panig, hindi na ito makapagbabalik sa iyo. Hindi na nito mabubura ang mga pinagdaanan mo. Hindi na nito maibabalik ang mga araw na ikaw ay tahimik na nananawagan ng isang kilos. Para sa isang buong presensya. Para sa kahit kaunting pag-aalaga. At hindi ito dumating. Nabuksan mo lamang ang iyong mata sa iyong pagiging nag-iisa. Nang nagsimula kang makinig sa iyong sarili. Ang pag-unawa ay naging isang sumpa at isang biyaya sa parehong pagkakataon. Dahil ang labis na pag-unawa ay nakakasakit din. Ngunit nagpapalaya. At nagtakip silim ka na. Hindi sa pagmamahal. Ngunit sa pagtanggap. Dahil dumating ang panahon na ang iyong sariling kaluluwa ay humihingi ng pahinga. Ng dignidad. Ng isang kapayapaang hindi mo na kayang ipagpabukas. At kaya't ikaw ay umiwas. Walang sigaw. Walang eksena. Walang pagsasara ng pintuan. Umalis ka lang. At ngayon na umalis ka na. Ngayon ay tumingin sila sa likod.
Ngayon ay naaalala nila. Ngayon ay kinikilala nila. Ngunit wala ka na roon. Hindi ka na handang magmakaawa para sa mga bagay na dati mong ibinibigay ng libre. Wala ka ng enerhiya para iguhit ang halatang bagay. Para ipakita ang iyong halaga sa mga taong nagkaroon ng sobrang oras para mapansin. At alam mo kung ano ang mas masakit. Hindi ang pagsisisi ng iba, kundi ang malaman na ito ay dumating lamang nang hindi na ito mahalaga. Nag-iisa kang nabasag. Nagbago ka ng mag-isa. Nagdaos ng napakahabang mga gabi na nagtataka kung ikaw ang problema. At hindi. Ang problema ay ang pagkabulag ng mga nakasanayan na ang iyong presensya. Ang iyong pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Ang iyong pag-aalaga na tila walang katapusan. Ngunit hindi ito naging ganon. Hindi ka walang hanggan. Ang iyong enerhiya, ang iyong pananampalataya, ang iyong pag-aalay. May mga hangganan. May katapusan. At ngayon na narating na ang katapusang iyon, ang sakit ay lumilipat. Umaalis sa'yo. At papunta sa mga taong hindi kailanman nakatiyak sa'yo. Para bang ang universo ay nagbabaligtad ng timbang ng timbangan. Para bang lahat ng iyong naramdaman, ngayoy nararamdaman ng mga nagpasalamat. At kahit na hindi ito nagbibigay ng kaaliwan sa'yo, hindi maiiwasang mapansin. Itinuturo ng kawalan ang mga bagay na pinatahimik ng presensya. Nararamdaman mo na ito sa iyong balat. At ngayon ay nakikita mo mula sa kabilang panig. Napansin ito ng iba. Ngunit hindi ka nababalik. Dahil napansin mo na rin. At kapag ang pagdama ay dumating, hindi ito nag-aalok ng pagkakataong bumalik. Napagtanto mong ikaw ay karapat-dapat sa higit pa. Na ang pagmamahal ay hindi dapat maging isang pagsubok. Na ang pag-aalay ay dapat may dalawang panig. Na ang pagkakaroon ng kapalit ay hindi luho, ito ay batayan. At kahit na nanginginig ang puso, umalis ka. Na may sakit, ngunit may lakas ng loob. At ang lakas ng loob na iyon, ngayon ay nagiging liwanag. Pinoprotektahan ka. Ginagabayan ka. Kahit na paminsan-minsan ay may pangungulila. Kahit na may isang nakatagong luha pa ring umaagos. Alam mo, hindi na maaari pang bumalik sa isang lugar kung saan ikaw ay namatay na nagtutangkang mabuhay. Ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay ang peklat ng iyong pagpapagaling. Ito ang presyo ng pagpili sa sarili pagkatapos ng mahabang panahon na ikaw ay pinili ng lahat, maliban sa sarili mo. Kung ito ay naranasan mo na, magkomento ng T kailangan kong marinig ito. Dahil masakit. Ngunit ito ay isang uri ng sakit na hindi na nagwawasak sa'yo. Ito ang sakit ng paggising. Nalaman mong hindi ito tungkol sa karapatan. Ito ay tungkol sa pahintulot. Sobra kang nagbigay ng pahintulot. Ngayon, pahintulutan mo lamang ang mga bagay na nagpapalakas sa'yo. Hindi kaput.
Wala kang galit. Ngunit hindi ka na tumatanggap ng kulang. At nakakabahala ito. Dahil ang mga nakasanayan ang iyong dating bersyon. Kailangan nilang harapin ang katotohanan na nagbago ka. At ang tunay na pagbabago ay hindi bumabalik. Nagmamahal ka pa rin. Ngunit ngayon, nagmamahal ka ng may kamalayan. May salain. May pamantayan. Hindi ka na tumatanggap ng pagpapahalaga mula sa mga taong dumarating lamang kapag naisip ang mga ibinigay mo. Ngayon, nais mo ng totoong presensya. Mata sa mata. Muling pagbibigay. At kung hindi ito ganito, mas pinipili mo ang katahimikan. Dahil napagtanto mong ang katahimikan ay nakikinig sa iyo ng higit pa sa ilang presensya. At ang ganitong uri ng pangunawa ay hindi na kayang ibalik sa dati. Nalaman mo na. At ganoon din ang iba. Ngunit kayo ay nasa magkaibang panahon ngayon. Nasa panahon ka ng pagpapagaling. Ang iba, nasa panahon ng pagkakasala. At sa pagitan ng pagpapagaling at pagkakasala, may isang bangin na maaari lamang tawirin sa pamamagitan ng kamalayan at hindi sa pangungulila. Kaya patuloy ka. Kahit na may kabigatan ang iyong kaluluwa, patuloy ka. Dahil ngayon, nararamdaman mo. Nararamdaman mo ang mga bagay na palagi mong nararapat maramdaman, paggalang sa sarili. Tumingin ka sa likod at pinarangalan ang iyong sarili. Tumingin ka sa harap at pinili mo ang iyong sarili. Tumingin ka sa loob at muling natagpuan ang iyong sarili. At ang mga nawala sa iyo ay mamumuhay sa etyo ng iyong naging katauhan. Ngunit tanging ikaw lamang ang nakakaalam kung ano ang halaga ng pagiging ikaw. Tanging ikaw lamang ang nakakaalam kung gaano kasakit ang umibig ng labis. At ngayon, alam mo na rin kung ano ang ibig sabihin ng mahalin ang iyong sarili. Sa wakas, kung ito ay may kabuluhan para sa iyo hanggang dito, magkomento ng I dito sa ibaba. Dahil kailangan ng mundo na gawing normal ang ganitong uri ng sakit. Ang sakit na naghahandog ng pagbabago. Ang sakit na walang pangalan, ngunit nagbabago ng lahat. Nakita mong hindi mo na kailangan patunayan ang anuman. Kahit kanino man. Hindi para sa sarili lamang. Lumampas ka na. Ngayon, ang darating ay gaan. Ay simula muli. Ay katotohanan. At ang katotohanang dala-dala mo ngayon, wala nang takot na mapansin. Matagal kang naghintay na ma-validate, na halos nakalimutan mo kung ano ang maging buo na hindi umaasa sa pag-aproba ng iba. Halos. Ngunit hindi mo nakalimutan. Sa kaibuturan, may bahagi sa iyo na palaging alam. Kahit nasa ilalim, kahit pagod. Mayroong isang bagay sa iyo na tumutol.
Isang maliit na boses, ngunit nagpipilit. Isang banayad na perception, ngunit patuloy. Bumubulong ito sa iyong mga sandali ng katahimikan, hindi ka mali sa sobrang pagdama. Hindi ka baliw sa pagnanais ng tunay na presensya. Hindi ka humihingi ng labis, nakapaligid ka lamang sa mga taong nagbibigay ng kulang. At sa pagdinig mo sa boses na yon, nagsimula kang muling kumonekta sa isang bagay na walang sinuman ang makapagbibigay sa iyo, ang iyong sariling halaga. Hindi ang halagang kinikilala ng iba, kundi ang nabubuo kapag tumigil kang humubog para kumasya sa masikip na espasyo. Ang lumalago kapag tumigil kang pilitin ang mga ngiti kung saan tanging kawalan ang naroroon. Napansin mo. At binago nito ang lahat. Dahil pagkatapos mong mapansin ang mga bagay na nagdudulot sa iyo ng sakit, hindi mo na kayang magpanggap na maayos ang lahat. Hindi na pwedeng ngumiti sa mga umapak sa iyo at nagbintang na iyon ay pag-ibig. Hindi na pwedeng tanggapin ang mga kalahati sa ngalan ng isang pagmamahal na dapat ay buo. Hindi ka malamig. Ikaw ay magaling na. At ang tunay na paggaling ay hindi indifference. Ito ay pagiging mature. Natutunan mong protektahan ang iyong liwanag. At ang pagprotekta sa iyong liwanag, minsan, ay nangangahulugang isara ang pintuan kahit para sa mga mahal mo. Dahil ang pagmamahal na nakakasakit ay hindi maaaring panatilihin sa takot sa pag-iisa. Ang pag-iisa ng pagiging kasama ng taong hindi ka nakikita ay mas masahol pa kaysa sa makasama ang iyong sarili ng mapayapa. At ang kapayapaang iyon, naghintay ka ng napakatagal para matagpuan. Nagsagawa ng maraming internal cleanup. Umiyak sa mga bagay na wala ng ibang nakakita. Habang patuloy ang mundo, pinili mong manahimik upang marinig ang iyong sarili. At ngayon na sa wakas ay naririnig mo na. Hindi ka na mananahimik upang ikasaya ng sinuman. Iba ka na. At ang tunay na nakakakilala sa iyo ay mauunawaan. Makikita mo na ang bagong bersyon mo ay hindi kayabangan. Ito ay pagmamahal sa sarili. Ito ay bunga ng pagiging nakaligtaan ng mga tao na hindi mo kailanman nakalimutan. Ito ay salamin ng pagkabasag na naranasan mo sa mahabang panahon. At ng pagbuo muli sa sarili ng may pasensya. Sa katotohanan, hindi ka na umaatungal para mapansin. Hindi ka na nagnanais ng pagmamahal sa pamamagitan ng pagmamakaawa. Dahil natanto mo na ang tunay na nagmamahal sa iyo. Hindi na kailangang ipaalala sa bawat araw na karapat-dapat ka sa pag-aalaga. Kung nabasa mo ito hanggang dito, magkomento ng isang puso. Marami kang pinagdaanan. At halos walang nakapansin. Ngunit alam mo. Alam mo ang mga bagay na tiniis mo ng tahimik. Alam mo ang mga nakuha mong tagumpay sa katahimikan. Alam mo kung gaano kahirap ang manatili na nakatayo ngayon. At alam mo rin ang mga bagay na hindi mo na handang tanggapin. Nagturo ang iyong kawalan. Ngunit ang iyong presensya ay may aral din.
Ang problema ay masyado silang abala para panoorin. Ngunit ngayon lang nila naintindihan ang aralin. Ngunit tapos na ang pagsusulit. At ikaw rin. Nagdaan ka sa isang bersyon ng sarili na hindi na umuukit. At hindi mo na palilinawin ang iyong liwanag para umangkop sa anino ng sinuman. Ang sinumang nagnanais na makasama ka ngayon, kailangang makita ka ng buo. Nang hindi inaalintana ang iyong mga sakit. Nang hindi binabalewala ang iyong ibinuhos na pagsisikap. Nang hindi minamaliit ang iyong kasidlan. At kung ito ay labis para sa isang tao, magandang umalis ang taong iyon. Hindi ka na nagtatangkang kumbinsihin ang sinuman na karapat-dapat kang mahalin. Nais mo lamang makasama ang mga nakakaunawa na. Ang mga nakakapansin na. Ang makita ka ay isang pribilehiyo. Hindi ito obligasyon. At ang sinumang makakapansin ng huli, kailangang humarap sa kawalan ng kanilang pinabayaan. Dahil ngayon, hindi ka na nakakapit sa mga bagay na nakakasakit. Wala kang pinanghahawakan sa mga bagay na umaubos. Wala kang binibigyang kahulugan ang mga bagay na nagpapasira. Ngayon, tinatanggap mo ang iyong sarili. Ngayon, pinapahalagahan mo ang iyong sarili. Ngayon, inaalagaan mo ang iyong sarili. Nakita mong ikaw na talaga ang dahilan. Laging ikaw ang enerhiya na nagtutulak sa lahat. Laging ikaw ang puso na humahawak sa kaguluhan ng may pagmamahal. At walang sinuman ang makakakuha nito sa iyo. Hindi na muli. Hindi ka nakarating dito ng walang dahilan. Mayroong isang bagay sa iyo na nagdala sa iyo, kahit sa katahimikan, sa huli mong linya. Marahil ay dahil ito sa pakiramdam na palagi kang nagbigay ng labis. At ngayon lang sila napapansin. At kahit ganun, hindi mo pinabayaan ang pag-ibig na mamatay. Huminto ka lang sa pagpilit kung saan ikaw na lamang ang lumalaban. Hindi ka naging matigas. Naiintindihan mo lang na hindi mo na kayang patuloy na magdusa para sa mga taong dumarating lamang kapag namimiss ka, subalit walang ginagawang paraan upang karapat-dapat sa iyong pagbabalik. Mas conscious ka na. Mas buo. Mas maliwanag. At ang kaliwanag na ito ay nagbibigay sa iyo ng bagong uri ng kapangyarihan. Ang kapangyarihang magsabi ng i hindi ng may katatagan. Tapusin ang mga siklo ng may respeto. Huwag nang gawing huling opsyon ng sinuman. At hindi ito nangangahulugan ng pag-iisa. Ibig sabihin, isaalang-alang ang sarili. Dahil napagtanto mo na walang darating na sa iyo ay magliligtas. At kahit gaano kasakit na tanggapin na ang inaasahan mong manatili ay hindi man tumagal. Hindi mo na kailangang magpanggap na hindi ito nakaapekto sa iyo. Dahil nakaapekto ito. At okay lang iyon. Ngunit ang makaapekto ay hindi parehong siyang magtakda. Masakit sa'yo. Ngunit hindi ka nito pinatay. Nagpatuloy ka. At nagpatuloy ka ng walang ingay. Habang ang mundo ay hiniling sa iyo ng pagmamadali, pinili mong tumutok sa kasalukuyan. Ayaw mo ng bagong pag-ibig.
Mas nais mo munang gumaling mula sa nakaraan. Maunawaan ang sarili. Nalagaan ang sarili. At ngayon na narinig mo ang iyong sarili ng totoo, naiintindihan mo ang pagkakaiba. Sa pagitan ng pagiging matindi at pagiging naive. Sa pagitan ng pagiging available at sobrang accessible. Sa pagitan ng pag-aalay at pag-aalis ng sarili. Nakatawid ka sa tulay na yon. At kapag tayo ay tumawid, binabago natin ang ating pananaw sa lahat. Tayo ay nagiging matatag sa atensyon. Huwag nang asahan ang mga mensahe na hindi kailanman dumarating. Walang pagkasiyahan sa mga mumurahing emosyonal na piraso. Hindi ka na bumabagsak sa magagandang salita. Ngayon, pinagmamasdan mo ang mga kilos. Presensya. Konsistensya. At kung hindi ito buo, ayaw mo na. Dahil napagtanto mong ang kalahati ng isang tao ay hindi kailanman magiging sapat para sa sinumang natutong maging buo para sa kanyang sarili. At alam mo kung ano ang mas maganda. Hindi ka nagsisisi na umibig. Kahit na hindi ka nakita. Kahit na naiwang nakasunod. Kahit na ang lahat ay nagsasabi na hindi ito karapat-dapat. Dahil ganyan ka. Hindi mo alam kung paano magmahal ng kalahati. At wala namang mali doon. Ang pagkakamali ay ang pagpilit sa isang tao na nandoon lamang sa dahilang ito ay maginhawa para sa kanya. Ngunit kahit iyon, may natutunan ka. Natutunan mong magpaalam ng hindi sumisigaw. Natutunan mong umalis ng hindi nasasaktan. Natutunan mong sabihin ang tama na ng may pagmamahal. Dahil ang iyong kaluluwa ngayon ay may hangganan. May direksyon. Hindi ka na nawawala sa pagsisikap na panatilihin ang iba. Nakatutok ka na sa hindi mawala muli para sa sinuman. At sino mang nais na makasama ka. Kailangang may lalim. Kailangang makita ka sa mga mata ng kaluluwa. Hindi na ito tungkol sa mga talumpati. Ito ay tungkol sa presensya. Sa ibinabahaging katahimikan. Sa katotohanan na hindi na kailangang patunayan. Dahil ngayon, nararamdaman mo. Nararamdaman mo kapag totoo. Nararamdaman mo kapag magaan. Nararamdaman mo kapag ito ay pareho. Hindi mo na kailangan ng mga garantiya. Kailangan mo ng pagkakapare-pareho. At ang pagkakapare-parehong iyon ay nagsisimula sa iyo. Sa paraan ng iyong pagtingin. Sa paraan ng iyong pag-aalaga. Sa paraan ng iyong pagprotekta. Hindi ka naging matigas. Ikaw ay nagpreserba. At ngayon, ang natitira ay ang mga taong alam kung paano manatili. Tanging mga taong alam kung paano makadagdag ang papasok. Tanging ang mga hindi ka pinapabalik sa pagod na bersyon ng sarili mong labis mong pinagdusahang malampasan. Naiintindihan mo na ang mga umaabot lamang sa iyo kapag nananabikan ka, ay hindi karapat-dapat na makasama ka kapag natagpuan mo ang iyong sarili. Hindi mo na kailangang marinig ang ngayon ko na napagtanto kung gaano ka kahalaga.
Dahil alam mo na yon palagi. Naghihintay ka lamang na sana rin ay alam iyon ng iba. Bago maging huli na. Ngayon na huli na. Nagpapatuloy ka. Buong buo. Mapayapa. Malakas. Dahil ang iyong kawalan ay nagturo. Ngunit ang iyong presensya ay gumaling. At kahit walang nagpasalamat sa iyo para dito, nagpapasalamat ka sa iyong sarili. Sa pagpili sa iyong sarili. Iginagalang mo ang iyong sarili. Sa pananatiling tao sa isang mundong nagtuturo na maging matigas. Sa pagpapanatili ng puso na bukas, kahit na pagkatapos ng labis na pagwawalang bahala. Sa pagkakaroon ng tapang na sabihin ang hindi ko kayang tanggapin ang mas mababa sa kaya kong ibigay. At kung nandito ka ngayon, nagbabasa nito. Ito ay dahil may pagmamahal ka pa sa iyong kalooban. Hindi ang bulag na pag-ibig, kundi ang maliwanag na pag-ibig. Ang mapanlikhang pag-ibig. Ang pag-ibig na nagsisimula sa iyo. At ang ganitong uri ng pag-ibig ay ang nagbabago, ay ang nagpapagaling, ay ang sumusuporta. Napansin mo. At ito ay nagligtas sa iyo. Ngayon, pahintulutan mo akong humiling ng isang bagay. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo sa anumang paraan, mag-like ka sa video na ito. Ito ay nagpapakita sa akin at sa mundo na ang ganitong uri ng katotohanan ay kailangang sabihin ng mas madalas. Magkomento ka dito sa ibaba, anong sandali ang napagtanto mong sobra na ang pag-aalok mo sa mga tao na hindi ka naman nakikita? Gusto kong basahin yon. Gusto kong malaman ang iyong kwento. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon. Dito ay may espasyo tayo upang pag-usapan ang totoong nararamdaman. Walang maskara. Walang filter. Tanging katotohanan. At ang nakakaramdam, alam. Sa mga susunod na video, mas lalalim tayo. Dahil maaari ngang malaki ang sakit. Ngunit ang darating pagkatapos ng sakit ay mas malaki pa. At karapat-dapat ka na maranasan ito. Hindi natatapos dito ang usapan natin. I-click ang susunod na video at patuloy na makasama ako. Mas lalalim tayo ng magkasama. Makikita kita doon.